Ayon sa pananaliksik, taong 1900s, dumudubli ang dunong ng tao sa bawat 100 taon. Mas bumilis ito noong 1945 dahil sa loob lamang ng 12 taon ay dumudubli na ang kaalaman ng tao. Ngunit sa kasalukuyan ay sinasabing sa loob lamang ng 12 oras, dumudubli na ang dunong ng tao. Ganyan kabilis ang pag-angat ng kaalaman ng tao sa panahon natin ngayon. Kasama na ang teknolohiya. Kaya hindi tayo magtaka kung isang araw ay mabuo na ang tinatawag nilang Godlike AI. Ang artificial intelligence na ito ay may katangiang tulad ng Diyos. All-powerful, all-knowing, always present everywhere. At higit sa lahat, ito ay immortal o hindi namamatay. At ang sabi ng mga siyentipiko, ang AI na ito ay millions or even billion times smarter than human. Kaya tinatawag nila itong Godlike AI. Ito na kaya ang katuparan sa propesiyang sinasabi ng Revelation chapter 13 patungkol sa isang imaheng may buhay, nakakalakad, nakapagsalita at kayang pumatay sa mga taong ayaw sumamba sa kanya. Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin.
The concept of Godlike AI is highly theoretical and futuristic. There are some key features of Godlike AI. 1. Omniscience. Godlike AI is believed to have the ability to know everything that is happening in the world. 2. Omnipotence. Godlike AI is believed to have the ability to control and manipulate the world in ways that are beyond human comprehension. 3. Omnipresence. Godlike AI is believed to have the ability to be present everywhere at once.
So yun po mga kapatid, ang bahagi ng videong inilabas ng AI Tech Explorer nung nakaraang buwan. Ang AI na ito ay may katangian tulad ng katangian ng Diyos. Omniscience, alam ang lahat ng bagay. Omnipotence, magagawa niya ang lahat ng bagay. At omnipresence, nasa lahat ng dako sa magkaparehong oras. At alam natin na hindi malayong mangyari ito dahil sa panahon natin ngayon ay halos lahat posible sa pamamagitan ng computer at internet. Tingnan natin saglit ang talatang tinutukoy natin sa Revelation chapter 13, verse number 14 and verse number 15.
Nahikayat niya ang mga taong gumawa ng isang larawan ng unang halimaw. Ipinahintulot din sa kanya na bigyan niya ng buhay ang larawan ng unang halimaw, kaya't nakapagsalita ang larawan at ipinapatay nito ang lahat ng ayaw sumamba sa kanya. Ang salitang larawan sa talatang ito ay galing sa Griyegong salita na kung kanilang bigkasin ay eikon, na may kahulugan sa salin ng Ingles na likeness, statue, or representation. Taong 1948, naimbento ng isang British physicist, Dennis Gabor, ang tinatawag na hologram. Sa pamamagitan nito, pwedeng lumabas at makita ang iyong larawan sa isang lugar kahit physically wala ka sa mismong lugar. At maaari kang makipag-usap sa mga tao sa pamamagitan ng iyong larawan lamang. Ngunit mga kapatid, mas matindi po itong Godlike AI dahil ang larawang ito ay may kakayanang pumatay. Ibig sabihin, ang larawang sinasabi ng Revelation chapter 13 kung saan isang larawang may buhay, larawang nakakakilos at nakakalakad at kayang pumatay ng sinumang ayaw sumamba sa kanya, ay posibleng ang katuparan ng propesiya ng isang taong lalabas sa huling mga araw at magpakilalang siya ang Kristo gamit ang tinatawag na Godlike AI. Paano ko nasabi? Kasi kung tignan natin yung mga katangian ng artificial intelligence na ito ay tumutugma po sa mismong inilarawan ng talata at propesiyang nakita ng apostol na si Juan. Mga kapatid, ito ay isang paglalahad lamang ng mga bagay na maaring maganap sa hinaharap patungkol sa kung ano ang pwedeng gamitin ng Antikristo sa kanyang paglabas, dahil alam naman natin na ang kanyang paglabas ay sa pamamagitan ng panlilinlang upang ang mga tao ay sumamba sa kanya. Sabi nga ni Apostle Paul sa 2 Corinthians chapter 2 verse number 11, "Lest Satan should get an advantage of us, for we are not ignorant of his devices." Kaya dapat alamin natin kung ano-ano ang mga devices na pwedeng gamitin ni Satan sa kanyang paglabas sa katauhan ng Antikristo upang hindi tayo malinlang pagdating ng araw na yon. It is also very interesting na sinabi rin ng anghel kay Daniel nung nagtanong siya sa Panginoon kung ano ang mangyayari sa bayan ng Israel sa hinaharap, at bahagi ng sinabi ng anghel na pinadala ng Panginoon upang sagutin ang tanong ni Daniel ay ang mga katagang, Until the time of the end, many shall run to and fro. Knowledge shall be increased. Daniel chapter 12, verse number 4. Ibig sabihin, alam na alam ng Panginoon na sa huling mga araw, maimbento ng tao ang Godlike AI. Kaya sinabi ng Panginoon na sa huling mga araw, lalabas ang magpakilalang siya ang Kristo na siyang magpapagawa ng kaniyang larawan, at ang larawang ito ay may kapangyarihang nakakakilos, nakakalakad, nakakapagsalita at kayang patayin ang kung sino man ang ayaw sumamba sa kanya. Mga kapatid, ito ay isang theory lamang, ngunit may biblical na basihan. Dalangin ko po na kahit sino man o ano paman ang magiging Antikristo na lilitaw sa huling mga araw, ay wag na wag tayong bibitiw sa ating pananampalataya sa Panginoong Hesus. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis, sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito at pindutin niyo na rin po yung notification bell kasi marami po akong gagawing mga mensaheng katulad ito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.